Bernard! Bernard, ano ba? Bernard, wag mo nga akong deadmahin.
I'm gonna give you a warning.
Tungkol saan?
Narinig ni Jessie yung conversation niyo ng bartender last night. So, alam na ng asawa mo. If I were you, maghanda ka na ng palusot. And make it really believable kasi hindi tanga si Angela.
Kuya, pwede mong i-rewind. I-video ko lang. Gamitin ko yung phone mo, bes.
Gaano sila katagal dito?
Wala akong isang oras.
Paano? Wala ka ba talaga ibang footage? Anong oras dumating yung babae? Wala bang ibang footage na kita man lang yung mukha niya?
Around 7 p.m. po siya dumating. Kaso nagkaroon po ng static yung footage namin ng mga oras na yun. Kaya wala po kaming na-record bago mag-8 p.m.
Oh, napakaswerte naman ng babaeng yan. Wala ba talagang way para makita yung mukha niya? Ano ba naman klaseng bar to? May CCTV nga kayo. Palpak naman. Ano to? Meeting place ng mga manloloko?
Bes, relax.
Bes, hindi ako makakapag-relax. May babaeng kasama yung asawa ko. Nagsinungaling na naman siya eh.
Marami namang rason kung bakit magsisinungaling. Minsan para protektahan yung isang tao, para hindi masaktan yung importanteng tao na yun. Baka kasi hindi siya mapatawad dun sa kamalian na nagawa.
Bes, tahan na. Ayoko makikita kang umiiyak ng ganito. Pero hindi rin naman pwede itago ko sa'yo yung nalaman ko.
Kagabi pa lang naramdaman ko na yun. Kinakabahan na talaga ako sa mga sinasabi niya. Yung pala sarili niya na yung tinutukoy niya.
Nagpahaging na pala siya sa'yo kagabi. Bakit hindi mo pa siya kinumpronta?
Kasi hindi naman ako sigurado eh. May part sa puso ko na nagsasabing baka hindi totoo. Baka hindi totoo yung narinig mo. Bes, mabait na tao si Bernard. Kaya sobrang sakit sa akin para makita na may kasama siyang ibang babae. At gumawa pa siya ng palusot para hindi magsabi sa akin.
Yes, I'm so sorry na nangyayari to sa'yo ngayon.
Sa tingin mo ba, may nangyari sa kanilang dalawa?
Yes, kailangan kausapin mo siya tungkol dyan. Kahit hindi siya magsalita, mararamdaman mo yung totoo.